Magandang hapon po mga idol. Dito na po tayo mga idol. Gawa tayo ng bushing ng shock. Mga idol, at ginuhitan natin idol para mabilog natin na maganda. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa walang sawa suporta sa aking video. Ayan. Hindi po dahil sa inyo mga idol, hindi tayo makilala sa Facebook na paunti-unti. Ayan. Kaya walang katapusang pasasalamat idol sa inyong lahat. Sa walang sawang pagtangkilik sa aking mga video mga idol. Ayan. At sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop, kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper, si Chulo. Dito nga pala yan idol, nakakabit. Ayan. Kaya idol, lagyan natin ito ng pinakatungkil para doon sa butas ng ano, kabitan. Para hindi siya alog-alog. Yan siya idol yung dati niya idol. Kaya lagyan natin ng pinakaganito. Tung tungkil kung tawagin yan. Lakihan natin ng konti idol. Gagawin natin. Bilogin pa natin idol konti. Ayan. Ito natin lagyan idol ng ano.
Medyo madilim idol. Yan idol, lakihan natin dito. Isa dito sa isa. Si idol, at malapit na tayong matapos ng isa mga idol. Lakihan ko lang ito ng bahagya. Mga idol, tiyagaan lang ganitong hiwain na idol. Mga idol, at tanggalan natin ng kanto. Anim na piraso yung ginawa natin mga idol. Ito lang binidyohan ko at i-video pa tayo idol ng dalawa. Ito pa. Pantayin ko lang ito mga idol at para naman medyo maganda tingnan mga idol. Nandito nga pala yan mga idol. Tanggalan ko muna, muna itong kanto isa. Dito yan mga idol. Shock. Yan, nilagyan natin itong mga ganito idol. Malaki daw ang butas doon kabitan. Saka ito idol sa lubong. Ayan siya, pagkabit dun mga idol. Babawasan pa natin ng konti yan mga idol. Baka hindi makabit yung ano. Ayan. May isa mga idol. Kakabitan pa natin to. Ito nga pala idol, gawa na natin to. Ayan. Pati itong kabila mga idol. Ayan siya. Ito na lang yung ibabaw. Isa na lang mga idol ang ating gagawin. Ah, matapos na mga idol.
Kailangan pala nito idol, puro uh, palagi basa yung talim natin. At para madali hiwain. Pansin nyo idol, pagka hindi ko binasa yung talim eh, hindi gaanong tumatalab yung ano. Hindi natin madiin yung talim natin. Yan mga idol. Mga idol. Lalagyan na natin ng ano. Malaki pa. Sana mga idol eh, hindi kayo magsawa manood po sa aking video. Dahil araw-araw mga idol, ito lang ang ating content. Walang katapusang hiwa ng gulong mga idol. Idol, at yung tungkil naman yung gagawin natin idol. Pasensya nyo na mga idol ang ating video at medyo maingay. Dahil ayan nga, puro po shop dito ang aming lugar. Ayan, may mga nagga-grinder. Tapos haluan pa ng mga sakyan mga idol. Mga idol at ito na mga idol, ang ating finished product. Ayan. Ayan. Gawin mga idol.
At kinapala natin masa kinapala natin mga idol para pag hinigpitan, talagang ipit na ipit siya. Yan, medyo ano pa ang tornilyo mga idol. Ito mga idol. Ayan ang ating yari mga idol. Ayan. Ayan mga idol, kung nagustuhan nyo po ang aking video mga idol, pakipollow naman po at pakishare na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyong lahat mga idol. Siya mga idol, at itong baba, hindi ko na lang binidyohan mga idol para hindi ganong mahaba yung ating oras sa ating pag ano, video. Yan, yan lamang po mga idol. Yan. Magandang hapon uli sa inyong lahat mga idol. Maraming salamat ulit. Bye bye.